Tapos sabi ng Diyos na ang gumagawa ng masama ay anak ng Diablo o Satanas, at ang bawat gumagawa ng mabuti ay anak ay matatawag na mga anak ng Diyos. Matatawag tayong mga anak ng Diyos, mga friend, kung mabuti yung gawain natin. Mm-mm. Tsaka ang Diyos ay sumasa atin talaga. Yun ang sabi niya eh. Basahin niyo yun sa Juan. Juan tres, lahat ng Juan tres at lahat ng Juan four, unang Juan tres, lahat yan ng buong tres, unang Juan ng buong four, basahin nyo din yan. Maganda yung ano, maganda ang mensahe ng Diyos tungkol sa pangpatibay sa ating pananampata, palam, pananampalataya sa Diyos. Pangpatibay yun. Basahin nyo yan. Kung paano tayo inibig ng Diyos, kung paano tayo tutulungan ng Diyos, nandoon nakasulat. At saka nakasulat din sa unang Juan five five, uh, sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Yun ang makakapagtagumpay lang mm, sa sanlibutan. Yung sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Nasa ano yan eh, unang Juan five five. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanglibutan? Ang sumampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Kaya ganun. Mm-mm. Tsaka mabuti ang Diyos talaga. Mm, hindi ka niya pababayaan. Tsaka sinabi niya sa ibang verse na yung mga mangkukulam, witchcraft, kaya sila, maiiwan yan sila sa labas ng banal na lungsod, ang mga mapakiapid, mamamatay tao, palalo, mangkukulam, mamamatay tao, at higit sa lahat ay ang mga sinungaling. Hmm, yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya matakot ka na kung corruption ka. Kung hanggang ngayon nakikiapid ka pa rin, magpakiapid ka pa rin, tumatawag ka sa may asawa na may asawa, eh, hindi mo alam na naghihirap din sila. Tapos nagsisinungaling ka, humihingi ka ng pera, humihingi ka ng kung ano-ano. Tapos katawan mo ang inaano mo kasi binabayad mo yung katawan mo, ganun. Kaya Matakot ka na sa Diyos. Kung korupsyon ka, magnanakaw ka, mangkukulam ka, mapakiapid ka, mangangalunya ka, matakot ka na sa Diyos. Matakot na tayo sa Diyos. Kasi ang Diyos ay pumapatay ng katawan at kaluluwa sa impyerno eh. Hmm. Kasi ang Diyos lang ang may alam sa lahat eh. Gamhanan siya ba? Isabwag ang maayong balita. Isangyaw ang maayong balita sa Diyos. Hmm. Kaya sinabi din niya sa ibang verse na huwag kayong humatol upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Sinabi din niya sa ibang verse na bakit mo nakikita ang puwing ng iyong kapatid na gayong gatahilan ang puwing sa mga mata mo? Mapag-imbabaw, alisin mo muna ang puwing uh, gatahilan sa mga mata mo nang sa gayo'y makakita ka ng mabuti, na maayos, nakakita ka ng maayos, at maialis mo ang puwing uh, gatahilan sa iyong kapatid. Mm-mm. Kaya, ibig sabihin, huy, magbago ka muna bago mo pagsabihan yung kapatid mo. Uy, magbago ka muna bago ka mangaral sa salita ng Diyos. Baguhin mo muna sarili mo. Totoo ka bang mananampalataya sa Diyos? Ang Diyos ba ay sinasamba mo? Mm-mm. Huwag kayong luluhod, huwag kayong umano sa mga imahin. Kasi ang Diyos ay mapanibubuhin eh. Kaya yung mga taong antitigas ng ulo, sa impyerno din ang bagsak niyan nila. Mm-mm. Pero ang Diyos pa rin nakakaalam. Mm-mm. Kasi sabi ng Diyos, malaking tulong ang panalangin ng taong mga matuwid. May mga matuwid, mga friend. Malaki ang tulong kung ipinapanalangin nila yung mga taong nagsasamba sa mga rebulto, sa mga bato, sa mga kahoy, inukit na imahin, mga ganun. Uh, ang Diyos lang nakakaalam kung paano niya, ano, kasi ang Diyos mapagpatawad kasi, mababang loob ang Diyos ba? Mm. Kaya mahal tayo kasi ng Diyos eh. Pero sabi ng Diyos na ang tao ay binigyan ko ng kalayaan. Pero huwag naman sana ninyong itong gamitin sa kasamaan. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya ganun. Ginagamit kasi ng ilan eh. Ng ano, ng pagtuturo ng salita ng Diyos, mga turo ng taliwas sa salita ng Diyos. Instead na ituturo ang katotohanan, hindi sila nagtuturo ng katotohanan, takot kasi sila eh. Kasi bakit ano ang sabi ng Diyos? Kayo ang unang parurusahan ng Diyos eh. Yung nagtuturo sa salita ng Diyos. Oo, kasi bakit? Bakit hindi mo tinuturo ang katotohanan? Alam mo naman ang katotohanan. At kung, at kung hindi mo ituturo ang katotohanan, kukunin sa'yo yun eh. At ibibigay sa iba. Wala ka nang alam tuloy ngayon. Hmm, kahit yun ang sabi ng Diyos na makinig ka man na makinig, hindi ka makaunawa. Kasi hindi mo itinuro ang katotohanan eh. Binulag ka sa katotohanan eh. Ng dyablo ba? Ng Satanas. Binulag kasi ng, katot- ng katotohanan. Binulag ka sa kamalian ba? Mm. Kaya hindi mo na alam ang katotohanan tungkol sa Diyos. Kahit malaman mo man, hindi mo maintindihan. Mm-mm. Kasi hindi ka tumawag sa Diyos eh. Mm. At saka huwag kayong kumain ng mga handog ng mga Diyos-Diyosan. Kasi hindi sila sa, sa Diyos naghandog eh. Sa mga demonyo sila naghandog eh. Mm, yung mga na, nahandog, yung naglagay ng mga pagkain sa mga patay, yan. Sa mga demonyo yan sila eh. Mm. Kasi ang patay hindi na kasi gumagana eh. Mm. Kaya ganun. Tayo na lang mga buhay ang magtulungan. Magtulungan tayong mga buhay for doing good works. Magtulungan tayo, magpatibayan tayo sa ating pananalig, pananampalataya sa Diyos upang hindi tayo matinag sa bandang huli. Magtulungan tayo. Mm-mm. Kaya ang Diyos lang ang nakakaalam. Kaya nga sabi ng Diyos, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ang Diyos pa rin na nakakaalam niyan kung paano tayo ililigtas. Kung paano niya tayo ililigtas, ang Diyos lang may alam. Mm-mm. Kasi gamhanan ang Diyos eh. Mm-mm. Makapangyarihan ang Diyos eh. Banal ang Diyos eh. Kailan may walang nakakita kailanman sa Diyos, liban kay Jesucristo. Si Jesucristo lang nakakita sa Diyos eh. Mm-mm. Ang mga anghel din siguro hindi nakakita sa Diyos. Kasi walang nakakita kailanman sa Diyos eh. Si Jesucristo lang ang namamahala doon sa langit eh. Mm-mm. Tapos ang Diyos, ang Diyos, basta hindi ko rin alam, basta walang kailanman nakakita sa Diyos eh. Liban kay Jesucristo. Yun ang sabi ng Diyos eh. Mm-mm. Kaya makapangyarihan ang Diyos eh. Mm-mm. Ang mga anghel nakakita kay Jesucristo.
Mm, siya ang naghahari kasi doon sa langit eh. Pinamapamahala ng Diyos. Kaya ganun. Kaya yun, magpatibayan tayo at magpatotoo tayo sa ating sarili. Kasi walang uh, natatagong hindi malalantad at walang kadilimang nagmumula sa Diyos. Mm. Bye for now. Thank you for watching.